Ayan, mga kabarangay, mayroon tayong pinaputok na pampano. Ayan, so magti-3 years na nung huli tayong gumawa rito. So dahil request po ng ating mga followers na gumawa po tayo ng ating technique na ating kakaibang pinaputok na pampano, mga idol. Siyempre, dahil mahal po ang pampano, nasa 350 ang kilo. Paki-comment naman kung magkano ang kilo sa lugar nyo. So dito sa amin 350, so bumili tayo ng isang piraso, nasa 400 grams. So ayan, una-una siyempre kailangan natin linisin, tanggalan ng bituka at ang hasang. At siyempre timplahan natin ng konting asin, paminta, at siyempre yung ating lemon or kalamansi. Saka po natin i-crispy, iprito lang po natin, mga kabarangay, ang ating pampano. Siyempre, isang piraso lang, so 400 grams po yan ang timbang yan, mga idol. Ayan. Siyempre, kailangan natin lutong-luto at saka natin i-strainer ang ating pampano. So una-una, i-prepare muna natin ating sibuyas. Ayan. Hiwain lang natin na medyo maninipis para siyempre para masarap. At siyempre, isunod na natin paghiwa ang ating kamatis. Ayan. Mga dalawang pirasong kamatis siguro pwede na. Siyempre, meron tayong isang pirasong siling panigang. Ayan, hiwain lang natin. Siling green, hiwain lang natin na maninipis. At higit sa lahat, meron tayong leeks. Hiwain din natin na medyo maninipis at konting luya. Konting-konti lang yung luya. At saka natin paghalo-haluin. Timplahan po natin ng konting Magic Sarap, paminta, asin at yung ating liquid seasoning. At siyempre, pampalasa yung konting patis, mga idol. Huwag lang po natin aalatan. I-combine lang po natin ang ating timplada. So ayan, meron tayong dahon na nga pala, ibalot natin sa dahon. So dapat yung dahon natin ilutuin natin ng konti sa apoy para matibay. Toppings lang natin yung ating ginawa nating pampalaman. At syempre mayroon tayong salted egg, yung itlog na pula, para syempre parang lalo masarap. At ibalot lang natin, dapat wala po siyang singaw, walang butas ang gagamitin nating dahon, mga idol. Ayan, itali lang po natin ng maigi ng ganyan. Ayan. Bago nga pala ang lahat, meron nga pala nagpapa-shoutout sa atin, walang iba kundi si Buddy Jewel Bakulbas ng from Gensan, mga idol. Ayan. At syempre si Michael Gura Inisito. Ayan, shout out sa inyo, mga sir, mga idol. Ayan. Ayan, itali lang natin. Siguraduhin lang po natin na itali natin ng pagganyan para walang singaw syempre, at saka natin putulan ng konti para hindi abala dun sa pagprito natin. Saka natin iprito, sa piniprituhan na rin natin ng ating isda. Doon na rin natin siya iprito. So mas masarap kasi, idol, mas mabango kasi ang ganitong sistema na ating pinaputok na pampano dahil doon sa dahon napakabango. At sigurado po, sure ball 100%, wala pong nakakapasok na mantika dyan. So kusa siyang naluluto doon sa loob at napakasarap, napakabango ang ganitong sistema ng ating pinaputok na pampano. Kaya luto na po ang ating pinaputok na pampano at ganyan lang kasimple. At syempre, ayan, tingnan na po natin. Ayan, mga idol, kita naman, lutong-luto na po ang ating pinaputok na pampano at ganyan lang kasimple. So ngayong parating na Christmas season, ayan, ganyan lang po kasimple gumawa ng pinaputok na pampano. So depende naman po sa nagluluto yan. Yung iba kasi direkta iniihaw.
Ayan. Ayan mga idol, at sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsa, ayan. Mamaya ilagay po natin yung link sa comment section at nang sa gayon mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan. At maraming maraming salamat sa aking mga followers dyan, sa bagong followers, sa ating bagong commenters, bagong viewers. Maraming maraming salamat sa inyo mga sir, mga ma'am, at magkakalahating million followers na po tayo. Ayan. At advance Merry Christmas na rin po sa inyong lahat. Ayan. Salamat.
Ayan mga kabarangay, ito po yung ating product, ang Suka Rapsa, at lalong-lalo na ngayong panahon na December, Pasko, maraming handaan. So napakasarap nitong isawsaw sa ating mga lechon, lechon kawali, o kahit na sa ating mga crispy chicken mga idol. Siyempre meron din po tayong bagnet bagoong na spicy mga idol, lalong-lalo sa mahilig sa mangga, mahilig sa kare-kare, ayan, pang appetizer, pang ulam, bagnet bagoong, available din po sa Shopee. Siyempre meron tayong regular na hindi maanghang para sa pwede sa mga bata mga idol. Kaya mamaya lagay po natin yung link sa comment section sa mga gusto mag-order. Link po ng Shopee yun mga lods. Ayan.